Piso Hotpot sa Mandaluyong? Okay to ah. May kinainan nga pala kaming restaurant sa Mandaluyong na piso per gram lang ang kanilang hotpot. Depende sa bigat ng bowl na mga kinuha mo ang babayaran mo. Eh kadalasan sa mga buffet restaurant, eh gagastos ka ng 899 pesos per person na madami ka nga matitikman at makakain pero mabilis ka lang mabubusog. At kung may matitira pa sa iyong pagkain, eh magbabayad ka pa. Pero dito sa Super Spy na kinainan namin, eh talagang sulit dahil makakalculate mo ang kakainin mo na siguradong pasok sa budget mo. At makakapili ka pa ng gusto mong kainin. Take note lang guys ha, piso per gram lang ang kanilang hotpot. Depende sa bigat ng bowl ang babayaran mo at kung nakapili ka na ng gusto mong kainin, eh ipapatimbang mo na. Diyan mo malalaman kung magkano ang babayaran mo. First step, kukuha ka ng bowl at mamimili ka ng gusto mong kainin. Dahil dalawa nga kaming kakain, eh kumuha kami ng sakto lang sa amin. Kumuha kami ng meats, noodles at veggies. After nga namin kumuha, eh ipapatimbang na namin. Bali 409 grams yung nakuha namin at ita-times mo lang siya sa 1.1 at ito ang babayaran namin. 500 pesos mo, may sukli pa. Talagang sulit mag food trip dito sa Super Spy. Dadalhin nyo naman sa counter at mamimili kayo ng gusto nyong soup. Meron silang classic, spicy, tomato at golden. Bali ang pinili namin ay yung classic. Kung gusto nyo pala magkanin, eh 50 pesos, unli rice na sila. Kung isang kanin lang, eh 30 pesos. At kung gusto mo naman nakakain ka na lang at ayaw mong pumili pa ng mga dish, eh meron silang promo meal dito. May set A na pang 1 person na may 15 ingredients na. Mamimili ka kung beef, seafood or pork, 275 pesos lang. May set B at set C rin sila na 2 to 3 person na na talagang mura. Umorder ako ng set A nila, 275 pesos at tomato soup ang pinili ko. Nakasanitize na rin ang kanilang chopsticks, bowls at iba pa kaya siguradong malinis ang gagamitin mo. Meron din silang tusok-tusok dito na balita ko nga eh masarap daw kahit hindi na isawsaw sa sauce. Kaya tamang turo-turo dito si baby girl oh, halos lahat tinuro niya. Per stick nga pala ang bayad dito. Pwede rin kayo gumawa ng sarili nyo sauce dito at pwede rin kayo magpagawa ng special sauce sa kanilang mga staff. Nga pala guys, pag hindi nyo naubos yung kinakain nyo, eh pwede nyong i-take out. 30 pesos lang. Nakahiwalay na yung soup, mga sauce at ingredients. Ang ganda pa ng design at packaging ng pang take out nila. Pwede rin pala kayo magpa-deliver via Grab kung tinatamad kayong lumabas sa inyo. Kaya tara na't mag food trip sa Super Spy. Yayain mo na ang tropa, pamilya o katrabaho mo na kumain dito.
Drea, tara, food trip tayo, sagot ko na.
Siguraduhin mo yung sagot mo ha, baka mamaya ako na naman magbayad.
Di yan, ako bahala. Diyan tayo magpo-food trip sa Super Spy.
Pagpasok nga namin ni baby girl sa loob, eh maaliwalas, malawak at malinis ang kanilang dine-in. Open pala sila ng 11:30 AM to 11:30 PM. Located nga pala ang Super Spy sa Samat Street, Mandaluyong City, or isearch nyo na lang sa Google Map or Waze ang Super Spy para mapuntahan nyo agad. Nga pala sa mga taga Bacoor, Cavite dyan, meron silang branch sa SM Bacoor kaya sumugod na rin kayo. Kinuha na nga pala ni baby girl yung in-order namin na piso per gram na hotpot. Sobrang sulit nito guys kasi 400 plus lang yung binayaran ko pero dalawa na kami makakakain nito. Kaya tamang sandok na kami dito nang makakain na.
Guys, ito daw yung kanilang best seller. Pero meron kung ano sa loob, oh.
Cheese.
Sarap na ito. Bale guys, yung soup na pinili namin, yung classic nila. Tapos nasa 400 plus nga pala yung nagastos namin dito. Grabe guys, sulit dito. Thanks. Tsaka guys, nagpa-refill din pala kami dito ng sabaw, no? Bali, isang beses ka lang pala dito pwede magpa-refill. 500 ml yung kanilang sabaw. Ganun karami.
Kinuha na nga pala ni Baby Girl itong in-order namin na tusok-tusok. Okay rin tong mga tusok-tusok nila ha, tikman na natin.
Sarap ba? Sarap?
Sinubukan ko nga pala dito si baby girl, no, para sweet. Eh kaso hindi naman niya kinakagat kaya iniwan ko na sa kanya yung manok eh. Kagatin mo kasi. Sinubukan ko nga ulit siya dito, no. Syempre kailangan natin magpaka-sweet, no. Siya kasi magbabayad nito. <laughs> Sinubukan din ako ni baby girl, lalaka. Ano ba to? Ginagawa akong bata. Akin na nga yan. Ayun, grabe ang sarap. Uy, teka lang, teka lang, mahina kalaban. Sunod-sunod naman yung pagsusubo niya sa akin dito. Baby girl, tama na, napupuno na yung bibig ko. Uy, ayoko na, tama na, time first na. Punong-puno na yung bibig ko.
Ito naman yung kanilang cheese chicken. Bale, naghati nga pala kami ni baby girl kasi di niya kaya ubusin to eh. Kaya cheese chicken kasi may cheese siya sa loob, oh. Yan oh, 190 pesos. Ang crispy oh. Ito naman yung kanilang milk lumpia, 40 pesos. Ayun oh. Wow. Okay din to oh. Ito nga pala yung kanilang chicken leg, nakagatan ko na, 60 pesos. Ang juicy. Crispy ng balat. Ito yung kanilang chicken tender, 60 pesos. Nakagatan ko na rin. Chicken skewer, 45 pesos. Pork skewer, 45 pesos. Beef skewers, 45 pesos lang din to. May onion rings din sila dito, oh. Guys, kung ayaw nyo pumili o mamili doon ng mga gusto nyo kainin, kung gusto nyo yung kakainin nyo na lang, pag-order kayo ng kanilang set meal. Bali yung pinili ko pala dito yung kanilang set A. For ano, good for one person na siya. Pero para sa akin, ang dami oh. Ba? Pang dalawang tao na to. 275 pesos lang to. Diba? Ang mura. Bali guys, mamimili rin pala kayo ng ano no, ng sabaw, ng soup. Bali tomato soup nga pala yung pinili ko dito. Ito mo, merong ano, laman sa loob.
Oo nga. Ano man? Oh.
Kinuhaan nga pala ako dito ni baby girl oh. Nga pala guys, meron nga rin pala sila dito mga soft drinks. Kaya sa mga mahilig mag soft drinks dyan, meron din sila niyan dito.
Ah, grabe, busog na busog ako.
Busog na rin ako eh. O, bayaran mo na to. Asan na yun? Look.
<laughs> Kala mo ha, ikaw magbabayad nun.
Oh, saan ka pupunta?
Paano?
Balik. Ikaw magbayad nun. Diba usapan, ikaw magbabayad?